Posible ba na magka-kidney disease kahit wala namang bisyo at hindi gaano kumakain ng mga maalat at matatamis? Short answer, oo. Kahit nga healthy ang lifestyle mo ay pwede ka pa rin tamaan ng kidney disease kung ito ay dahil sa isang autoimmune na sakit. Ano ba ang ibig sabihin ng autoimmune? Ang normal immune system ay pinoprotektahan tayo laban sa mga outside threats sa katawan gaya ng mga bacteria, viruses at parasites. Inaatake nila ang mga ito at pinupuksa para hindi makapinsala sa ating katawan. Kapag sinabing autoimmune, hindi lang mga bakterya at virus ang inaatake ng immune system, kung hindi, pati na rin ang mismong katawan ay inaatake niya. So yung mga healthy cells gaya ng for example kidney cells ay aatakihin ng mga white blood cells at antibodies. Dahil dito, masisira ang mga tissue ng kidney at magkakaroon ng kidney damage. Isipin niyo na lang na parang friendly fire ang nangyayari at pati sariling kakampi mo ay binabaril. Ilang halimbawa ng mga autoimmune disease sa kidneys ay ang lupus nephritis, IgA nephropathy at membranous nephropathy. Ang mga sakit na ito ay hindi nakukuha sa pagkain ng unhealthy food at hindi rin sila nakakahawa. Minamalas lang ang mga pasyente dahil may mga depekto sila na likas sa kanilang katawan na nagdudulot ng mga sakit na ito. May mga autoimmune na sakit na nagpapakita kapag bata pa lang at meron din namang sumusulpot kapag matanda na. May mga autoimmune na sakit na lumalabas lamang during certain conditions, for example, habang nagbubuntis o during o pagkatapos ng isang matinding impeksyon. Kahit hindi sila napipigilan, hindi pa rin dapat isawalang bahala ang healthy lifestyle like exercise at healthy diet dahil nakakatulong pa rin ang mga ito upang mabawasan ang risk of complications mula sa autoimmune na sakit.